Maaring narinig mo na sa matatanda ang kasabihang mas mahalaga ang pagkakaroon ng edukasyon kahit na walang pera, kaysa maging mayaman pero mangmang naman sa buhay. Ngunit hindi ba alam ng lolo mo na marami na ngayon ang biglang nakakapagtapos kahit di nakapasok? Ang biglang nagiging negosyante kahit walang pinag-aralan. At higit sa lahat, napakarami na ang nagmimistulang hari kung turingan sa laki ng nagiging impluwensya. Sa anong dahilan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namulat sa kahirapan, naging laman ng karagatan, at buwis buhay na nakikipagsapalaran para lang sa pagkain sa araw-araw. Ngunit sa isang kisap mata, biglang nagbago ang kapalaran sa kayamanang natagpuan at nasumpungan na lang ang sarili na tinitingala na pala siya ng lahat mula sa tugatog ng kanyang kinalalagyan. Ang kwento ni Governor Lino Bocalan o yung tinaguriang Blue Seal Smuggler ng Cavite. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Paano nga ba maging negosyante ang walang pinag-aralan? Masisisi mo ba ang isang dukha kung ang nais lang niya ay kumita ng pera? Mula sa mag-asawang Andres Bocalan at Catalina de Maala, si Lino Bocalan ay isinilang noong ika-28 ng Setyembre taong 1928. Sila ay nagmula sa baryo ng Capipisa na isang komunidad na malapit sa baybayin ng Tanza sa Cavite. Dahil sa hirap ng buhay, grade 3 lang sa elementarya ang narating niya sa pag-aaral. Sa halip ay pinag-igi niya ang pagiging mandaragat na kung saan pangingisda ang pangunahing kabuhayan sa kanilang lugar. Nagsimula ang kasaysayan ni Lino Bocalan nang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pagpasok ng dekada 50, palibhasa'y laman siya ng dagat at abala sa pangingisda. Minsan sa kanyang pakikipagsapalaran, nakatagpo siya ng bahagi ng barkong pinalubog sa nakaraang gera. Hindi mga ginto ang laman nito, pero mas higit pa sa ano pamang kayamanan ang naging katumbas nito para sa kanya. Sangkatutak na gunpowder ang nadiskubre ng binatilyong na si Lino Bocalan.
Wala mang pinag-aralan, alam niyang mahalaga ang bagay na yun lalo na sa kapwa niya mangingisda. Nagsimula siyang ibenta ang mga ito sa mga taong noon ay gumagamit ng dinamita sa pangingisda. Sa tulong ng ilan niyang mga kasama, nakarating din sila sa mga pantalan sa Mindanao para makipagtransaksyon doon. Nakakilala si Bocalan ng mga kapwa niya illegal na trader na pwede niyang pagsuplayan ng mga gunpowder na kanya ng pag-aari. Bilang kapalit, binibigyan naman siya ng mga ito ng mga imported na sigarilyo o yung nakilala natin sa pangalang Blue Seal. Naging matalinong negosyante si Lino Bocalan. Inalam niya kung saan nakukuha ng mga trader na yun ang mga Blue Seal na karamihan ay nagmumula pa pala sa British Borneo at mga karatig lugar nito. Nalaman din niya na walang kahirap-hirap yung nakakarating sa Pilipinas dahil sa kawalan ng nagpapatrolyang otoridad sa bahaging iyon ng karagatan. Sa tulong ng mga impormasyong ito, itinigil na niya ang pagtitrade sa Mindanao at sa halip ay dumirekta na siya sa Borneo. Sa dami ng kanyang supply na gunpowder, hindi mo matatanaw kung hanggang saan siya kalayo dadalhin ng kanyang produkto na iyon. At dito nga nagsimula ang pamamayagpag ng Blue Seal sa bansa. Kalagitnaan ng dekada 50, matatag na ang negosyo ni Bocalan sa tulong ng mga kurap na opisyal ng Cavite at Batangas. Malaya siyang nakakapaglayag sa mga baybayin nito patungong Sulawesi, na isa pang lugar na pinagkukunan niya ng Blue Seal. Napakalakas ng demand ng Blue Seal sa mga tao dahil noong mga panahon na yun ay bawal mag-import ng sigarilyo mula sa ibang bansa. Ito ay para suportahan naman ang ating lokal na produksyon ng tabako. Kaya't sabik na sabik silang makatikim ng imported na sigarilyo na si Lino Bocalan lang ang nagsusupply. Milyonaryo na siya bago mag-30 anyos. At noong taong 1963, ang dating hamak na mangingisda ng Cavite ay isa ng multimilyonaryong hari. Nakabili siya ng mga magagarang bahay at sasakyan sa iba't ibang lugar sa Kamaynilaan, partikular na sa Makati. Maging sa Amerika ay nakakabili din siya ng mga pag-aari. Napangasawa naman ni Lino Bocalan si Juana Tukod Langit ng Indang, Cavite. Nagkaroon sila nito ng 8 anak at lahat ay nakapagtapos at nabigyan niya ng magandang edukasyon. At ang kanyang munting baryo ng Kapipisa ay siyang naging pinakamalaking daungan ng mga Blue Seal sa bansa. Siya ay naging isang magaling na negosyante sa pagiging trader na maitutumbas mo o higit pa sa mga nakapagtapos sa paaralan sa larangang iyon. Si Lino Bocalan ay minsan ang naging chairman of the board ng Julie Incorporated na isang real estate firm. Ganon din sa Cavite Integrated Textile Mills Incorporated. Civic leader din siya at naging recipient ng iba't ibang pagkilala mula naman sa iba't ibang sektor ng lipunan.
Naging pilantropo din siya at outstanding business leader. Naging miyembro din si Bocalan ng Tanza Social Club, Makati Health Club, mga Homeowners Association at kung ano-ano pang mga grupong panlipunan. Naging maimpluwensya si Lino Bocalan sa buong dekada 50 at 60. Kinilala ng lahat bilang isang matagumpay na businessman at nilalapitan na ng mga pinakamalalaking tao sa bansa, habang ang nasa likod ng imaheng ito ay ang biyaya ng Blue Seal na umabot pa sa puntong halos daan-daang mga speedboat na kahalintulad na ng sa Navy ang nagtutungo sa isla ng Borneo para kumuha ng mga kontrabando. O kaya naman ay ibinabagsak na ito sa bahagi ng karagatan na pinipick up naman ng mga bataan ni Bocalan gamit ang mga bangkang pangisda. Naging malaki na ang pangalan ni Bocalan at naalarma na pati ang gobyerno sa talamak na smuggling sa bansa dahil pinatay na ng Blue Seal na ito ang lokal na produksyon natin ng mga sigarilyo. Umabot na rin ang usaping ito hanggang sa Senado kung saan naglakas loob na pinangalanan ng ilang mga senador si Lino Bocalan ng Cavite bilang smuggling lord. Ngunit wala namang makagalaw dito at malimit pa nilang namamataan na convoy pa mismo ng constabulary ang eskorte niya sa tuwing maglalabas-masok siya sa bansa. Sa sobrang dami na naging pera ni Lino Bocalan, natatapalan na niya pati ang mga opisyal ng gobyerno na kalimitan ay nagiging protektor pa niya. Katuwang ang mga Berberabe Brothers ng Batangas, barko-barko pang mga Blue Seal ang kanilang naipapasok sa bansa, kasama na rin ang mga matataas na kalibre ng mga armas bilang panlaban nila sa mga piratang posibleng humarang sa kanila. Mula naman sa mga lugar ng British Borneo, Sandakan, sa Hong Kong at sa iba pang mga karatig bansa ng Pilipinas. Kalaunan, naimpluwensyahan na rin ni Lino Bocalan maging ang Nacionalista Party na partidong kanyang inaniban, kung saan unang nanalo ang kanilang pambato ng pagiging presidente na si Pangulong Marcos noong taong 1965. Lalong tumibay ang impluwensya ni Bocalan sa pangyayaring iyon, lalo pat kumparing buo rin niya ang pinuno ng konstabularyo na napadestino sa Timog Katagalugan na siyang may sakop sa Cavite. Minsan na rin siyang nilapitan ng Pangulong Marcos para tulungan siya sa pagbubuo nito ng Operation Merdeka. Ito ay lihim na pagsasanay ng mga mandirigmang Moro na ang misyon ay bawiin ang Sabah na dapat ay pagmamay-ari ng Pilipinas. Dahil talagang napakayaman na ni Lino Bocalan ng mga panahon na yun, siya ang nagpondo sa Operasyon Merdeka mula sa pagre-recruit sa mga Moro, pagbibigay ng malaking halaga sa pamilya ng mga ito, hanggang sa mga pagkain at pasahod sa mga napiling mandirigma. Ngunit nasayang lang ang lahat ng ito matapos ibunyag ni Senator Ninoy Aquino ang lihim na operasyon, dahilan para makapaghanda ang bansang Malaysia laban sa nagbabadyang pananakop ng mga mandirigmang Pilipino.
At nasundan pa nga ito ng issue ng Jabidah Massacre. Taong 1971, si Pangulong Marcos na rin mismo ang humimok kay Lino Bocalan para tumakbong gobernador ng Cavite. Laban naman kay Delfin Montano na kapwa niya nagmula sa bayan ng Tanza sa Cavite. Naging busy naman niya si Dominador Camerino na matagal ng karibal ng mga Montano sa politika. Dahil hawak ng administrasyon ang dalawang ito, kapwa sila nanalo bilang gobernador at vice-gobernador sa isang patas pero mainit ang laban sa halalan. Buwan ng Enero ng taong 1972 nang maupo siya bilang gobernador. Ngunit halalan lang ang natapos dahil nagpatuloy pa rin ang mga karahasan sa buong probinsya ng Cavite sa pagitan ng mga political warlords doon. Nagkasunod-sunod ang pagkamatay ng mga mayor, mga taga-suporta nila at maging ang hepe ng kapulisan mula sa mga bala ng asasin ng magkabilang grupo at nabalot ng matinding tensyon ang buong Cavite ng mga panahon na yun. Bilang pagtugon ng gobyerno, isinailalim ng Pangulong Marcos ang buong probinsya sa kontrol ng constabulary para mapigilan ang paglalapa ng sitwasyon doon. Hanggang sa sumapit nga ang buwan ng Setyembre taong 1972 nang tuluyan ang idineklara ang batas militar. Walang sinanto sa pag-aresto ang gobyerno kahit na mga opisyal pa ito o kahit na pati ang mga kaalyado ng administrasyon. Ganito rin ang sinapit ni Governor Lino Bocalan. Humingi ng paumanhin ang Pangulong Marcos sa kanya kasabay ng pag-aresto dito dahil sa nakumpiskang iba't ibang klase ng mga armas. Sa pagkakabilanggong ito ng gobernador, pumalit sa kanya ang kanyang bise na si Camerino. Samantalang nakalaya man kaagad si Gobernador Bocalan, hindi na rin siya nakabalik sa posisyon na si Vice Camerino na rin ang siyang tumapos sa nalalabing panahon pa niya dapat sa panunungkulan. Sa makatwid, 9 na buwan lang umupo si Lino Bocalan bilang gobernador ng Cavite. Pagkatapos ng martial law, naging pribado na ang buhay ng gobernador na ito at ginugol na lang niya ang kanyang oras sa kanyang pamilya habang tinatamasa ang naging bunga ng kanyang mga pinaghirapan. Taong 1998 na, sa edad na 70 taong gulang, nang muli siyang magparamdam sa publiko. At sa mga sandaling ito, ikinuwento ni Governor Bocalan kung paano nakiusap sa kanya ang Pangulong Marcos para pangunahan ang Operasyon Merdeka. Mula sa pag-recruit sa Tawi-Tawi at sa Sulu, sa pagbibigay ng pinansyal na suporta sa pamilya ng mga Moro, hanggang sa paggamit ng mga bangkang sinakyan patungo sa isla ng Corregidor kung saan sila nagsanay. Malaki ang naging bahagi niya sa Operasyon Merdeka, ngunit nauwi lang sa wala ang lahat matapos mabunyag nang wala sa panahon ang plano na yun. Ika-4 ng Marso taong 2000 nang namayapa ang dating gobernador Lino Bocalan sa edad na 71 taong gulang.
Ano-ano nga ba ang magagawa ng salapi sa buhay ng tao? Gaya ni Gobernador Lino Bocalan na nagsimula sa walang pag-aari, walang edukasyon, walang impluwensya, ngunit napagtagumpayan ang lahat dahil sa inisyatibong umangat sa buhay. Ikaw kaibigan, nakakasumpong ka rin ba na mga biyayang inaakala mong walang kabuluhan kaya't binabaliwala? Nasa tao yan kung paano mo bibigyan ng halaga ang mga ito. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!